Oh, bakit saan ka ba nanggagaling? Asan si Dayuhan, Pancho? Ha, Pancho? Asan si Dayuhan? Ah? O, dito ka na. Di ka na dito, Pancho. Pancho. Ala, bakit ang tapang naman na ni Pancho? Pancho. Ala. Bakit? E, papakainin nga kita. Pancho. Pancho. Halika na dito, Pancho. Pancho, halika na dito, ah. O, dito ka na. O, kain ka na dito. Mm. O. Asan si Dayuhan? Pancho. Asan si Dayuhan? Ah? Saan siya? Mamaya pa siya kakain siguro. Wala ka ng tubig pala, oh. Naubos na. Kagabi, pumasok kayo sa loob ng kusina, no? Ah, kagabi. Ba't na paano yung ano mo dyan? Ano ba yung mga gas-gagas-gas mo dyan? Ay, Diyos ko. Tignan mo yung nangyayari sa'yo sa kaaway mo na pusa. Asaan na? Ay, Dayuhan, halika na. Oh, halika na, dali, dali. Halika na dito. Halika na, dali. Halika na. Anong ginagawa mo dyan? Ah? Halika na dito. Ikaw, Pancho. Pancho. Huwag kang mailap kasi. Ayan, oh, halika na. Asan ba si ano? Dayuhan. Dayuhan. Wala. Wala si Dayuhan. Tapos na kayong kumain. Tapos na kayong kumain. Mamaya na ulit. Ay, ayan na si Dayuhan. O, bigyan natin ng pagkain ulit nila. Wait lang. Halika na, dito, dito, dito. O. Ay, dito, dito, dito. O. O, tag-isa kayo dito. Dali. O, ayan. O. Sige na, kumain ka na dyan. Pumapasok ka yata sa ano eh, sa loob ng kusina. Sige na, kumain ka na. Ayan, o, parang malapit na siguro mga anak ito si ano, Dayuhan. Doon siya sa taas kasi mga kalisen, nag-ano siya doon. Tumatambay. May ano yata doon. Doon siya natutulog sa taas. Dito lang siya umiikot. Alin, tubig nyo. Oh. Sige na, kumain ka na, Dayuhan. Dali. Madilim na, oh. O, tag-isa. Ikaw naman, bakit ka pa makikiano sa ano, plato ni Pancho? Ba't mo pa agawan yung plato? May plato ka naman na iba. Yan yung plato mo.
Pancho, dito ka na kasi sa kabila, dito. Oh. Dito, dito ka sa kabila, Pancho. Pancho, dito ka sa kabila. Oh, dito, dito, dito. Oh, ayan, oh. Sige na. Ito, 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 ito. Oh. Ayan, Pancho, halika na. Oh, ito, ito, dayuhan. Dali. Sige na, dyan ka na, oh, sa kabila. Tag-isa kayo. Pan si Pancho naman kasi umagaw pa dyan. Dyan ka na. Yan yung ano mo, plato mo. So, ayan mga kalisten, mamaya yan, papasok siya. Papasok yan, kasi pumapasok pala sila sa loob. At ito, pakainin din natin yung ating Pelisa. Ayan, oh, wala na silang pagkain. Wait lang. Oo, wala na. Naubos na. Wait lang, wait lang ta. Bigyan ko kayo. Mag-antay lang kayo dyan. O, ano. O, ito naman sa'yo. O, ito naman sa'yo, ano, Kiara. Dito. Ay, ano. O. Yan. Dito ka na kasi, ano, samba. O, dito ka na, Kiara. Ba't ka pa umano dyan? Dito ka na. Yan, kasi kumakain na rin yung sinadayuhan. Ayan, mga kalisan, kumakain na sila. Tapos, yung dalawa, gustong-gusto nila, ano, oh. Gustong-gusto nila nagsasalo dalawa, oh. Ganyan sila. Kasi, ano, madilim na. Pero pag gabi, dito pala sila, ano, dumadaan sa taas. Ayan, oh, dyan sila dumadaan. Ayan. Dyan sila dumadaan, papasok sa kusina. Eh, nakita ko na lang kagabi na pumapasok. O, bakit? Bakit, ano, Pancho? Ayan. Tinitignan mo si, ano, Pelisa? Ah? Sinusuyo mo si Pelisa? Ayan, si Pelisa. O, tignan mo, tinitignan ka rin, o. Ayan, o. Tinitignan ka rin. Sabi ni Pelisa, mahal ka rin niya. Kaso nga, pinagpalit mo siya. Pinagpalit mo kasi siya. Tignan nyo, guys, oh. Ganyan ang itsura niya. Pero itong isa, ayan, oh. Oh, pasulya-sulyap din si Pelisa. Kunya-kunyari lang si Pelisa, tignan nyo, oh, magkahawig sila, oh. Ayan, oh. Magkahawig sila mga kalisan. At ayan si Dayuhan, pumasok din. Oh, bakit Dayuhan? Bakit? Malapit ka ng mga anak? Ah? Gusto mo ibigay ko yung isang cage na luma para pag anuhan mo? Mayroong cage mga kalisan dyan. Yung ginagamit ni ano noon. Yung ginamit ni Pelisa, nakalagay dito. Ayan ma- mga kalisan, oh. Kaya subukan ko na ano, i ilabas one time. Diyan para pag anuhan niya, pag silungan niya. Pero nilabas ko na one time, eh, hindi niya ginamit. Doon pa rin sa taas. Depende kasi sa ano, sa four babies natin kung Saan siya kampante? Saan siya komportable? So, ayan lamang mga kalisen, tama na to. Haluan na lang natin yung kanin na bahaw bukas. Ha? Kasi busog naman kayo. Yung tubig nyo. Ayan, ala si Pancho. Talagang sinusuyo niya si Pelisa. Sinusuyo niya si Pelisa. O, andyan. Andyan yung dalawa. Ayan. Ganyan lang yung ano nila dito mga kalisen. Tignan nyo si Pelisa, oh. Nakatingin. Nakatingin kay Dayuhan, bakit mo ako inagaw? Sabi niya. Sabi naman yung isa, ang asawa mo ang lumapit sa akin, sabi naman niya. <laughs> Tapos si Pelisa tila parang galit siya kay Dayuhan. Oh. Tignan nyo, oh. Tignan nyo yung reaction niya mga kalisen, oh. Oh. Grabe yung reaction niya. Oh. Tignan nyo. Grabe yung reaction niya, oh, si Pelisa. Nakatingin siya kay Dayuhan, oh. Oh, di ba? Oh, tignan nyo mga kalisan, naka, nakasilip din yung ano, yung si Dayuhan. Tapos itong isa, tignan nyo, oh. Nakasilip, nakatitig talaga si Mama Cat Pelisa. Oh, tignan mo, oh. Oh, oh, tinitignan niya mga kalisen. Tinitignan niya na tila pinapahiwatig niya bakit. Ano bang kailangan mo? Sabi niya, tignan mo yung isa doon. Oh, ayan, oh, nakatingin. Nakatingin siya, oh. Pina- nagtititigan talaga sila dalawa, oh. Ayan, oh. Nagtititigan talaga silang dalawa. Oh. Tingnan mo yung reaction ni Pelisa. Ayan, oh. Oh. Nakatitig siya. <laughs> Nakatitig siya kaya, Pelisa, ano ha, share your pagkain. Oo, isi-share nyo sa kanila kasi kawawa naman sila, no? Mm-mm. Pag marunong kayong mag-share, mas maraming blessing na darating sa inyo. Di ba, Pelisa? Si Pelisa talaga, oh. <laughs> Si Pelisa. Ayan lamang mga kalisen. Bye-bye. Bye-bye, Dayuhan. Bye-bye, Dayuhan. Pancho! Bye-bye, Pancho. Good night.